Unang-una, nagalala, natatakot. At the same time, syempre, kinakabahan, po. Kinaka <laughs> kinakabahan. So, yun po. Mix MO, alagang sobrang pag-aarala. So, okay naman. Nung time na, ano po, na nakontak namin siya after 12 hours. So, kahit na paano na relief po yung pag-aalala po namin. Siyempre, sila, sinasabi nila, minsan, okay lang kami dito, ganyan. Pero as a family, ng Na mga nan dito sa Pilipinas, syempre 'di ba? Hindi naman sa sa medyo exaggerated tayo mag-a pero hindi mo maiiwas. Mm -hmm. Thankful kasi uh, sa gitna nung kaguluhan ng ano, is may mga ganitong serbisyong ginagawa yung ano, government, 'di ba? At least uh natutulungan. Natutulungan tayo mga yung mga Pilipino, mga OFW. Kasi yung nararanasan naranasan namin ngayon sa Israel is hindi kagaya nung from October 7 last uh, year. Uh, mas malala ngayon. So yung pagsabog araw-araw, hindi lang isa, hindi lang dalawa, hindi lang tatlo. So five times, six times na alarm. So yung pagod at puyat na naranasan namin, tsaka yung nervyos is nakakatroma na. Kaya I decided na magparipat na lang. So para sa akin, hindi na, hindi na para sa akin ang Israel. feeling ko na hindi, na hindi na ako safe doon sa lugar. So anytime kasi pwede mo yung mangyari sa akin. So eh, umasa sa akin yung anak ko kaya I decided na muna uh, yun. ako sa MWO, OWA, sa Embassy ng Israel. Uh, naman kaagad. na uh, napabilang ako sa first batch. Uh, nagpapasalamat ako sa Embahada ng Israel at saka sa Jordan. Pull force sila na may tawid kami hanggang makarating dito ng safe is uh, sa andun pa rin sila nakaagapay sa amin. Actually, nung pagtawid namin ng Jordan, uh, alam mo yung feeling na safe ka na nasa Jordan pero hindi pa ganun ka safe pero nung pagdating namin dito sumigaw na kami sa loob ng no? finally yun lang ano eh nakatakot ah, talaga lalo na sa Tel Aviv ano. ah, nagpapasalamat ako kay Pangulong Bungbong Marcos sa ah, pagdating namin sa mga ah, niya, lalo sa DFA kay DMW Sekretary Hans Kakdak and ASEC uh, Veni And also sa lahat ng ayon siya ng gobyerno, maraming maraming salamat sa binigay niyong tulong sa amin. So, si President, uh, since day one, uh, this goes back all the way to October 7 nung ang hamas sa Israel, nag-carry over sa June 13 attack on Iran. And then, of course, itong aming uh, naranasan sa sa Qatar uh, bago pa umalis, gawa nung atake rin ng Iran sa Qatar. The whole time, the President has been monitoring and always asking about the the well-being of our OFWs. Nagbibigay siya ng payo, nagbibigay siya ng direktiba, nangangamusta yung eroplano until gumalaw yung eroplano, nangangamusta pa rin si Presidente, ano, nag, uh, umalis na ba talaga, paalis na ba talaga kayo ganyan. So, uh, he has always been mindful of of how we take care of our OMWs and whatever challenges we face he provides the corresponding advice and support. Our yes, effort is uh, full of government uh, all, all, all around uh, and that starts with the the care and the services that are provided on site. Our one country team approach led by our, our DFA ambassadors uh, in Israel, in Jordan, Uh, in Lebanon, in Qatar, and and all the other places, no, where where the help is most needed. Most, the help is needed. So nandun na lamang yung ating magmobilize ng maraming samot sa resources, personnel, uh, uh, monetary or material resources para makatulong. So halimbawa sa Israel ganap ang ating pagbibigay ng shelter. Meron tayong apat na shelters ngayon na dalawa na may, may laman ng mga OFWs. Higit kumulang 53 na yung na-shelter natin. Pero Meron dalawa nakaabang, wala pang laman nakaabang just in case. And then of course, meron tayong financial assistance at food packs as announced by the president na pinamamahagi. And meron din tayong mga ito, yung repatriation transport efforts in-country, in in, country, in host country. Uh, albao yung pag-transport sa kanila from itong grupo na ito, from Israel, from Tel Aviv to the Israeli-Jordanian border. So, patuloy, you know, ganap yung efforts. And then, upon arrival pa, yun, napakahalaga ng presidente, yung arrival at reintegration ng mga OFWs natin. As far as we know, umabot na ng halos tatlong daan and uh, at least 50 are travel-ready. Uh, and uh, there will be a second batch coming soon. So yung binibigay nating uh, financial assistance is up to two months for the Israeli returnees. But for for the uh, uh, other skill sets like domestic workers, let's say from Lebanon or Jordan, that could extend to up to six months uh, pagtawid na, na financial na tulong. Yung financial, financial assistance yan, hindi lang yan for the sake of financial assistance habang may pantawid na financial assistance, andyan yung, yung uh, K -K test na KTS na DGK ko binites, pwede sila mag-training pwede sila habang tinatawid namin sila with the financial assistance para pagtapos na yung period ng uh, financial assistance ay tapos na rin sila sa kanilang mga test the trainings and they could prepare themselves for local or overseas employment. Bring ourselves closer to our dear OFW OFW families. Yan ang number one na mandato ng ating Pangulo Maparamdam pa sa ating mga OFWs OFW families ang programa, serbisyo ng kanyang pamamahala ngayon yung administrasyon. Kaya't nandito tayo at pinadadama talaga natin ang husto. Whether it comes with the services itself on the ground or yung form ng action fund, financial assistance as I mentioned, and then pati yung ating whole of government approach. Kaya't nandito si Sec. Bosa, Erbosa, Sec. and the DSWD, TESDA, DG Kiko Benitez, and of course the DFA. Ratul katuwang din natin. Ako nga pala si Armando Nas, isang hotel worker sa Bansang Israel. Uh, sa naging experience ko sa Israel since na dumating ako doon. Then, from the start na nagsimula yung war ng October 7 until now, uh, ito yung pinakamalala na naging experience ko kasi uh, yung uh, pagod, puyat, at saka nervyos sa bawat araw na pagsabog. Uh, hindi na, hindi, hindi, Biro yung pagsabog kasi manalakas talaga. Uh, Nakakatroma sa araw-araw. Kaya I decided na magparipat kasi hindi ko na rin sure yung kaligtasan ko doon. So, nag-request ako sa OWA, sa MWO na magparipat. So, binigyan naman nila ako ng pagkakataon makauwi ng Pilipinas. Marami sa kanila na yung nanginginig, na natakot, Kasi lahat naman na uh, natakot sila sa kanilang kaligtasan pero sa mga kasamahan ko na OFW sa Israel marami sa kanila na gusto nang umuwi talaga gusto na nila magparipat pero ang iniisip din nila ano yung magiging buhay nila pagdating dito ah uh, para sa kanila uh, sinasabi nila sa akin na parang hindi sapat yung ibibigay ng government para sa kanila panimula so nagtitiis sila na mag-stay doon kahit wala silang mga trabaho until now. Mas marami kasi yung pinapalipad nilang mga missiles bago yung October 7. Ngayon, mas marami talaga araw-araw. Uh, sa loob ng isang araw, 5 uh, five alarms, four alarms, pinaka ano na yun. Kahimbingan ng tulog mo, mag-a-alarm, bababa ka na naman, posakit ka na naman. Pag ikaw na nakatira sa 7th floor, Baba ka to shelter. So, ano, pagod at puyat ang kalaban mo.